Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpapareading po sa amin. Bawal po ang fake profile. Um, kailangan may identity po. Bawal po ang no identity. Ito po yung aking Facebook account. Bawal pong mag-text, tumawag sa number na yan. Messenger only. Messenger only po. Okay, mga love ko. Yan. Please follow the rules. Huwag naman po kayong makulit. Huwag po kayong tumawag. Okay? Mag-message lang po kayo. Pakisabi sa admin na kung urgent talagang kailangan ninyo, kung, uh, kung kailangan nyo ng tulong, magpa-reading kayo, magpabook kayo ng reading. Then, pakisabi sa admin na urgent na urgent talaga. Okay? So, checking energies tayo. Anyway, kumuha kayo ng wallet ninyo. Okay? Kunin niyo yung wallet ninyo. Bibigyan ko kayo, ipipray, ipipag-pray po natin yan na i-bless po yung wallet ninyo or yung bag ninyo. Okay? <clears throat> Ready? Pwede nyo po yan itutok yung cellphone habang dinadasalan ko para ma-recharge yung wallet ninyo at hahawakan nyo yung wallet ninyo. Ibigay natin yung energies mo doon, i-recharge mo din siya ng energies mo habang dinadasalan ko. Okay? Okay. So, And, kumuha po kayo ng papel. Color green yung sticky notes ninyo. Okay, teka lang. At isulat nyo po ito. Ganon. Pataas, pataas. Okay. Tapos, dapat green yung candle nyo ha. Green. Kung gusto nyo mag-candle, pero kung hindi naman, okay lang naman. Wala pong problema. Hindi issue yung candle. I-recharge lang natin siya. Yung sinulatan ninyo. Pwede naman kung wala kayong candle, sasabihin nyo ganun sa palm ninyo. I am a money magnet, money magnet, money magnet, money magnet. Yan, maraming perang paparating, may perang paparating. Coming flow. Yan, ganon. More, more blessings, more blessings. Kahit ano pong sabihin ninyo, basta involved yung money ay acceptable po yan, mga mahal ko. Okay? Yan. Kung wala kayong kandila. Okay? Kung may kandila naman kayo, color green. Okay. Then, ilalagay nyo po ito sa inyong wallet or bag. Yan. Ilalagay nyo na po yun doon. Okay? Para sa pera yan. So anyway, para sa inyong protections, tubig, well, kumuha kayo ng tubig nyo. Prayer natin yan. Pwede nyo pang pangligo, inom, anything. Okay, kuha kayo. Ako, lagi ako may tubig kasi ako kahit mismo sarili ko, talagang kini-cleanse ko yung sarili ko. Okay? Hold your butter, bottle, ganyan. Okay? Yung intentions natin, iset natin doon, nagagaling ka. Anything na sakit na kung ano man, maproteksyonan ka. Kung may taong inggit sa'yo, meron laban sa'yong masama, sa tingin mo may nakaaway ka, ganyan. Okay? Pwede nyo pong pangligo, pwede nyo ibuhos sa gate ninyo, pwede nyo ibuhos sa inyong pintuan or pahiran ninyo kung ano may masasakit sa inyo. Okay?
Okay? Um, itong tubig na ito, nakakatulong din ito sa mga loved ones ninyo. Halimbawa, pag uminom ka, sasabihin mo, tatawag siya sa akin. Or pag nag-away kayo, mag-aayos kami. Lahat ng positive na intention sa water ay magkatotoo po yan. Okay? So, kung hindi po kayo natulungan, ibig sabihin, yung energies mo ay hindi okay during rituals na ginawa mo yan or yung prayer na ginawa kong prayer yan, hindi ka okay, malungkot ka, galit ka, naiinis ka, hindi po kasi pwede yon. Dapat okay yung energy mo. Okay? So, kung uminom ka, nakaramdam ka ng relax, na, na, na-relax ka, ibig sabihin talagang matutulungan ka. Okay? Pero kung parang mabigat pa rin ng puso mo, parang, hmm, parang ano ba yan? Yun, hindi ka talaga matutulungan yan. Ha? Okay, so checking energies tayo. Kamusta ka? Tingnan muna natin yung energies ninyo. Okay, meron dito napapagod sa kakaantay. Napapagod ka ng ikaw lagi ang gumagawa ng paraan, ikaw lagi yung parang nagdadala ng relations ninyo. Okay, ikaw lagi yung, even hindi to sa relasyon, parang may nakikita ko mga breadwinner. Kawawa naman to mga to. Yan, parang wala pang sahod, pinoproblema mo na kung saan mapupunta ang pera. Okay, tip ko sa inyo mga mahal ko. Wag na wag kayong malungkot during sahod ninyo. Halimbawa, sahod na ito, babayaran ko si ano. Yun lagi ang naka-ano sa'yo. Tapos malungkot ka, wala na matitira sa'yo. No, bagkus ay ikaw mag-prayer ka. Pagkatanggap mo ng pera, halimbawa pera ito. Lord, maraming salamat po sa blessings na biniyaya, biyaya na ibinibigay mo sa akin. Maraming salamat po kasi makakabayad po ako ng utang, makakabayad po ako ng mga loans ko, anything, ng bills ko, ilaw, tubig, bahay, makakabayad po ako. Maraming maraming salamat po sa biyaya na hum-, walang humpay na ibinibigay niyo po sa akin. Lagi pong ganon. Imbis na, ay magbabayad na naman ako ng utang kay ano, ganito, ganito. Negative po yun. Okay? Wag na wag niyo po yung, um, iisipin yung mga ganon. Wala na nga matira eh. Wala pa, wala pa yung sahod, wala na matitira. Negative po tayo. Okay? So, ang mangyayari niyan, next month mo, ganun din. Hanggang sa next month, next month, next month, next month, ganun din ang mangyayari sa inyo. Okay? Believe in miracle.
Maniwala po kayo. Totoo po ang miracle. Makakaalis ka dyan sa sitwasyon na yan. Is, i-, i-, let your chakra, i-open mo talaga siya sa universe, sa divine. Magdasal ka talaga. Kung ka, kung Kristiyano ka, magsimba ka kung gusto mo. Kahit saan ka mapadpad naman ay pwede tayong magdasal. Kahit saan, wag lang sa C R. Diba? Magdasal tayo. Wala pong bawal. At wala pong pinagbabawal ang Diyos na kailangan dito kayo sa lugar na to magdasal. Diba po? So, yun lang po ang ano natin. Okay, mga mahal ko? So, dito napapagod, something na hirap ka na nga sa financial, hirap ka pa sa love. Ayan, the moon and the lovers. Ayan. So, parang ano kasi, parang nawawalan siya ng time, oras. Um, parang hindi siya gaano nagsushowy sa'yo. Parang nag-attention seeker ka din, naghahanap ka rin ng attention niya. Kasi nga, syempre, kailangan mo din naman talaga siya. Di ba ho? Yan. Okay? Parang ano, merong nagbago eh. Malayo yung dating ngayon at ay, yung dati kayo at ngayon. Marami siyang pagbabago. Parang nakaka-feel ka ng rejections. Yan. The Fool, Queen of Wands, Three of Cups, The Justice. Yan. Okay. I guess some of you ay meron ditong nanonood na third party. Sorry ha. Um, para sa kaalaman ng lahat, hindi naman po lahat ng third party ay masama. Mabubuti po ang mga yan. Talagang nagkataon lang na sila ay napunta dyan sa sitwasyon na yan. Okay? So, yung mga iba naman po ay meron pong salbahing na third party, yung hindi nila tanggap na sila ay third party, yung inaagaw talaga lahat sa yung posisyon doon, imbis na doon sa asawa. Yung parang over-controlling na, okay? So, dito meron naman nanonood na parang okay ka, wala kang problema doon sa asawa, pero ang hindi okay sa'yo, parang hindi mo tanggap na merong pangalawa o pangatlo. May ganon. Parang inano ka niya. So, if gusto mo talaga ng tulong, kailangan mong kumonsulta kung gusto mo. Kumbaga, regalo nyo na yan sa sarili ninyo. Itong twenty twenty-five, magpa-reading na rin po kayo para sa twenty twenty-five ninyo. Wala naman pong masama. So, pwede rin po yan once in a year, gawin ninyo. Pwedeng. Depende po sa inyo talaga kung kailan gusto nyo magpa-reading. Pero the best po talaga magpa-reading ay December or January po talaga. Yan po ang best way talaga. Okay? So, meron tayong nakikita dito na the Justice.
The Justice. Siguro merong masakit magsalita, ano? Nasasaktan ka sa kanya, masakit siya magsalita minsan. Hindi mo siya maintindihan na, hindi mo maintindihan bakit siya nagkakaganyan. Hindi mo rin alam kung, kung ano yung naging kasalanan mo. Ano ba yung dapat kong baguhin para mabalik tayo sa dati. Diba? Yun yung mga, ang dami mong tinatanong. Sana magbalik, magbalik kayo sa dati. Yung dating masaya kayo. Okay? Ten of Swords and Five of Wands. So, meron ditong mga kaibigan na bad influence sa kanya. Pero may nakita akong ilaw. Hindi ko alam kung nag-work ka sa club or something. Or mahilig ka lang talaga mag-ilaw-ilaw sa kwarto mo, anything. Yan, may nakita ako magandang, ano, magandang ilaw. Yan. So, Three of Wands. Meron dito mga ginos. Yan. May mga ginos, ayan, na nag-aantay ka sa kawalan. Parang hindi mo alam kung ano yung next step mo. Mag-aantay ba ako? Ganito na lang ba ako? Ano bang gagawin ko? Dami mong tanong na hindi mo naman kayang sagutin. So, iregalo mo na sa sarili nyo. Kung gusto nyo magpakonsulta, kumonsulta po kayo para mag-guide ko kayo sa twenty twenty-five ninyo. Oh. Ligawin ka, ano, maganda ka. Maraming nangliligaw sa'yo, pero isa lang kasi ang gusto mo. Parang hindi mo na rin gusto kapag meron pang iba. Okay? Parang siya na lang talaga yung taong mahal mo. Yan. Ace of Pentacles and Four of Cups and Six of Wands. Parang hindi mo na kayang nakikita yung sarili mo sa ibang tao or magmamahal ulit. Parang gusto mo siya na talaga. Mag-antay ako sa kanya hanggat kailan niya gusto. Meron travel. Hindi ko alam kung ano. Pag ganun-ganon ka ba, ano bang work mo? May travel akong nakikita. Yes, meron. May travel, matutuloy po yan. Okay, enjoy ha. Kapag nagta-travel kayo, dapat masaya kayo. Um, ingat lang kayo sa mga single dyan. Maraming may mag-a-add sa inyo. Kunwari, may papadala akong packages sa inyo. Meron akong ipapadala ganito, et cetera. Um, balo ako. Um, meron akong isang anak. Meron akong ganito. Mag-a-add sa inyo. Mag-ingat kayo. Uh, um, kung meron kayong nakikinig dito na ngayon, ngayon sa akin, meron akong na, na, na-absorb ngayon na may nanonood ngayon dito na, na may nangloloko sa inyo kung single ka, if ever. Okay, nakilala mo ito sa, sa email, sa Facebook, sa, sa dating apps, et cetera o ano man, parang Pero na-fall ka eh. Ayan o, na-fall ka talaga sa kanya. Yan. Meron din ako nakikita dito na parang um, obserbahan mo yan na huwag ka magpadalos-dalos kasi parang fake yung person na yan. If ever single ka, long distance to. If ever ha, hindi po ito lahat. Okay? Kung tinatawag yung energies niyo na ganyan nangyayari sa inyo, yung halimbawa military siya, na na-assign siya sa malayo, hindi siya makakalabas, yung mga ganyan. Huwag po kayong maniwala sa mga lalaking ganyan. Hindi po yan totoo. Okay. Oh, may travel talaga. Ano ba to? Matutuloy naman yung pag-travel mo. Wow. Gusto niyang bumalik sa'yo. Ayan na naman tayo. Ayan. Gusto niyang bumalik sa'yo. Actually, ikaw yung mundo niya. Ikaw yung nagparamdam sa kanya kung paano maging masaya. Yan. Parang itong tao na ito, kung hin-, kung pangit man yung word sorry, parang binihisan mo. Okay? Kung hindi mo to binihisan, kung mayaman tong lalaki na to, parang meron kang itinulong sa kanya. Yan. Halimbawa, um, nasa U S ka, binigyan mo siya ng citizen. Ayun. Parang ganon. May tinulong ka talaga sa kanya at natupad niya yung pangarap niya dahil sa'yo. Yan. Isipin niyo kung ano yon. Ayan. So, syempre, nakampante ka. Sobrang kampante ka. Sobrang, sobrang kampante ka. Ayan. Meron long distance relationship na hindi mo alam baka may kinakasama na. Meron din ako nakikita dito na baka, baka lang naman, baka may kinakasama na sa ibang bansa, nasa Pilipinas ka, or nasa ibang bansa ka, nasa Pilipinas na meron siyang tinatago sa'yo. But, itong tinatago niya kasi, um, impacta. Yan. Meron sa kanyang binulo, binulong. Parang kinulong siya sa isang something. Kaya, parang ano, akala niya siguro, pag nakuha niya yung person mo, parang mananalo siya, pero mali. Nagsasama sila, ikaw yung iniisip ng guy. Yan. Kung lalaki ka naman, nanonood ka, I think meron kang nasabi sa kanya na hindi niya gusto. Yon. Pero, kung sana nung habang nagsasama kayo, kung nagbago ka man lang, edi sana naagapan. Yes. Meron kang nagawa sa kanya na hindi, hindi niya nagustuhan. Yan. Ano kaya yun? No? So, ano pa yung energies ng person mo toward, towards sa'yo? Tingnan pa natin. Yan. Stalking, nagmamasid siya. Pinagmamasdan ka niya sa malayo.
Okay, King of Cups and Page of Wands. Ah, okay. Meron talaga ditong long distance, ano. Pinapili mo ata to. I think baka ganon. Or nahihirapan din siyang pumili sa inyong dalawa. Kasi feeling niya bad din siya eh, kasi nag-cheat nga siya sa'yo. At itong babae na to, yung kabit niya ngayon o yung third party niya, parang na, nalulungkot din siya, nasasaktan niya. Parang ganon. Ayan o. Oh. Sobrang magulong intentions niya ngayon. Yung iniisip niya. Yan. Hindi, hindi siya makapag-isip ng tama. Magulo. Wag mo muna sigurong, halimbawa kapag uuwi sa'yo, pagkakausapin mo, wag na wag kayo makikipag-away. Hayaan nyo lang. Hayaan nyo siyang magdesisyon sa, siya sa sarili niya. Okay? Wag niyong puwersahin. Wag. Kasi kung halimbawa, bakit mo ito nagawa sa akin? Tapos nag-away kayo, tapos nagkasundo na naman kayo, nagka, nagka, ano, nagkabati na kayo, tapos nag-away na naman ulit, bakit mo ito nagawa? So, walang katapusan. Once is enough lang, kapag naitanong mo na sa kanya, bakit ka nagloko? Tapos nagkasundo na kayo, nagkabati, okay na. Then magkabati na lang muna kayo. Then, i-try natin, tingnan natin, magpa-reading ka, tingnan natin kung bakit siya nagloko, ano bang problema. Yan. Meron kasing iba, mga nagloloko, hindi nila alam. Um, na, napakain, na, alam mo yung parang, na, ala, uy, akala nyo yung alak hindi nalalagyan ng spell? Meron din ah. Yes, meron. Uh, meron din sa, yung mga client ko sa club, binibigyan ko yan sila ng ano, para sa, meron ako mga inaalagaan sa club para makaakit sila ng client or customer. Binabasahan yung alak na yon or meron silang, pinap, meron akong pinupos, pinapasuot sa kanila ng bracelet para ma-enhance yung aura nila. So, they are attractive. Makaka-attract sila ng client. If sa business, ganun po talaga. Ina-attract namin yung tao. So, yung iba talaga parang halos marami pang nangliligaw sa kanila kasi nga, ang tingin sa kanila ng tao, very attractive. Which is napakaganda. Pinapaganda kasi ng bracelet yung aura ninyo. Okay? So, yan po yung nangyayari, mga bossing ko.
So, if ever malungkot ka talaga, hindi mo alam ang gagawin mo sa person mo, magpa-reading ka para ma-guide kita kung ano yung gagawin mo. Okay? So, dito naman tayo sa blessings, yung mga walang problema dyan sa love. Okay, tingnan natin kung ano yung blessings. Yung ritual kanina sa pera, gawin nyo yun ha. Sa pera, sa wallet, um, halimbawa, lagayan ito ng pera ninyo. Example lang to. Dasalan nyo. Itatok nyo ganun yung cellphone habang ginagawa ko yun. Okay? Pwede po. Anything. Di ba mahilig kayo mag-arenola? Parang naging traditional na yan ng Pilipino. Hindi ko alam bakit, um, ano. Pero hindi ko naman, hindi naman ako against dyan. Pwede naman. Dasalan nyo po yung arenola na yun. Pero huwag kayo mag-arenola ng red. Yan. Okay. Wow, kahapon pa ito lumalabas, diba? So, everything na, um, pinoproblema mo about sa financials, makakabayad ka naman, makakawala ka. Mag-upgrade ka pa nga eh. Yan. Mag-upgrade ka. Sa mga singles dyan, oh, swerte daw sa'yo yung person mo. Makakapagbigay sa'yo ng swerte. Yan. Mm-hmm. Sa mga single, makipag-date kayo. Baka makakikilala, makakakilala ka ng lalaking makakatulong sa'yo. Meron naman ditong, ano, um, meron ako nakikita naman dito na swerte. Okay, may pera. Dito pa lang, oh, malaki na to. Kasi i-, lahat doon ng problema natin sa financials, mabe-breakthrough na yan. Okay? So, ano pa? Tip, tipid-tipid lang muna tayo ngayon. Work hard more. Meron pa yan. Wow, meron promotions. Good luck sa inyo. Wow, ituloy mo daw yan kung ano man yung gusto mong applyan, ituloy mo. Huwag ka daw magdalawang isip. Huwag ka mawalan ng pag-asa. Meron pa rin at kukuha sa'yo. Yan. So, yung gustong makaalis, makalabas, go. Um, I think kailangan mo munang i-forgive din yung sarili mo, sa, yung mga nakasakit sa'yo, patawarin mo na yung mga dapat patawarin. Everyday lagi tayo nagpapatawad, even hindi sila nanghihingi sa atin ng patawad. Okay? Yan. Wow, ang ganda oh. Okay. So, may, so ano ba yung meaning ng ano ng barko, 'di ba? Ang ganda. Malaking blessings paparating sa iyo. Baka mabibili ka pa nga ng lupa eh. Bibili ka pa ng something. Yan.
Wow, travel. Pwede kang mag-travel. Parang meron ditong family outing. Magagawa mo naman yan. Okay? Blessings pa rin ang ating araw na to. Okay, so ano yung energy ng third party? Ting, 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 ting. Ready? Anong energy ng third party? Hmm, parang maraming kinakabahan. Ha? Kinakabahan ka? <laughs> Okay. Okay. Ace of Cups. Mahal niya talaga yung person na yan. Mahal niya talaga. Ay, nag-aaway sila, girl. <laughs> Ay. Meron ditong mahilig kumanta. Okay. Um, meron akong nakikita dito, Ace of Cups, Knight of Swords, um, King of Wands. Nakikita kasi ni third party na parang ini-stalk ka pa rin ng person nyo. Okay. Queen of Wands, may nakikita ako. Five of Cups, yan. Seven of Wands. Wow. The Judgment. Ang galing naman nito. Mm-mm. Nag-aaway sila. Actually, ayaw ng, may mga ayaw sa third party. Akala mo lahat boto doon, pero merong ayaw. Yan. Okay. Marunong ata ito kumanta or ikaw ang marunong kumanta. Yan. Hindi, akala mo lang masaya sila pero hindi sila masaya magkasama. Nagpapanggap lang yung third party. Parang iniinis ka niya, pinapaselos. Pero sa totoo lang, siya yung may problema. Hindi sila masaya. <laughs> Okay, so sa mga gusto magpa-reading, alam niyo na yung aking Facebook account. Maraming salamat. Ito po yung aking Facebook account. Bawal tumawag sa number ko. Messenger only. Messenger po. Messenger, messenger. Mag-message lang po kayo. Okay? So, basahin ko po yung, yung nagpapasalamat. <clears throat> Ma'am, gusto ko lang pong magpasalamat din po sa iyo. Naniniwala po ako sa kakayahan ninyo kasi ako din almost eight years, ma'am. Binaw-, binalewala ako ng taong mahal ko. Pinakasalan, inanakan, pinangakuan ng maganda at magsasama habang buhay. Pero nawala lang po yun sa isang iglap lahat.
Hindi po ako nawalan ng pag-asa. Nagpapasalamat din po ako, ma'am, kasi nabigyan niyo po ako ng pagkakataon para mapansin ninyo sa dami ng humihingi ng tulong sa inyo. Alam ko pong mahirap nung una, hindi ko po halos akalain kakayanin ko po ba to. Tinatanong ko din po ang sarili ko. Pero sabi mo sa akin, maniwala ka sa miracle. May awa ang Diyos sa atin. Kung para sa'yo, para sa'yo. Kung hindi, kailangan natin tanggapin. Bilib din po ako, ma'am, sa transparency mo. Okay? O kasi sinasabi ko talaga sa client ko, kung talagang may mangyayari sa gagawin natin, eh di salamat. Kung wala, tanggapin din po natin. 'Di ba? Hindi naman ako Diyos eh. Tao pa rin ako. Pero lahat ginagawa ko talaga yung best ko para maging masaya yung client ko. Okay? So maraming maraming salamat, ma'am. Naway lahat kami ng katulad ko na may problema, matutulungan nyo kami lahat. At ma'am, good news po, gusto ko pong magpa-money spell sa'yo. Kasi po talagang nadamay din po ang aking kaperahan. Nagulat nga po ako, biglang may blessing simula na pong nakilala kita. Lagi po ako nakaabang sa YouTube mo at yung mga water na ginagawa po, talagang super effective po, ma'am. Lagi po may blessings. Hindi ko po alam kung, kung ano to, hindi ko po alam. May mali na naman, wrong spelling. Anyway, um, basta yung ano nyo, yung water talaga, gawin nyo po talaga, makakatulong po yan sa inyo for your protections din po yan. Okay, ingat po kayo and maraming salamat. Bye-bye.